Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa negosyo. Kung kayo ba ay merong mga negosyo, mga online business, kung palagay nyo ba ang inyong mga negosyo ay nalulugi na, matumal ang benta, kung minsan konti lang ang mga customers na bumibili sa inyo, at, at ang malala pa ay wala na ngang kita, wala pang benta, talagang palugi na. Kung kayo ay mahilig at panatiko sa mga pampaswerte, ay panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, ay humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Makakatulong na ito na lumago at magkaroon kayo ulit ng madaming customers, makabenta, magkaroon kayo ng kita, ng malaking kita, mag-boom ulit ang inyong negosyo at magkaroon kayo ng hindi inaasahang pera. Talagang suswertehin kayo sa inyong mga negosyo. Kaya huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte, lalong-lalo na sa pampaswerte sa negosyo. Nangangailangan lamang tayo dito ng jar na may takip at bawang, pitong pirasong bawang na nabalatan na at pitong pirasong buong dahon ng laurel. Kailangan ang bawang para ito yung mag-absorb ng mga negative energies, ng mga kamalasan at kahirapan sa ating buhay. Ito ang magiging tagasala ng mga yan. At sinamahan ng dahon ng laurel para ito naman ang magpapasok ng swerte sa ating negosyo. Mag-aakit ng maraming kaperahan, magbibigay ng swerte sa ating negosyo. Gagawin ang pampaswerteng ito sa araw ng Martes at Biyernes. Tiyaking walang nakakakita sa iyong ginagawa at sa umaga mo siya gagawin. Mainam kung magawa mo ito ng madaling araw, mga alas singko hanggang alas sais ng umaga. Pwede naman hanggang alas otso ng umaga. Ang pamamaraan ng pampaswerteng ito ay lalagyan mo lang ng tubig ang jar. Mas mainam kung gagamit ka ng mineral water at saka mo ngayon ilalagay ang pitong nabalatan na bawang at isusunod na ilalagay ang pitong buong dahon ng laurel. At pagkatapos ay hawakan ang pampaswerte na ito at huwag kalimutan na bulungan ng mga good intentions mo, katulad ng ipagkaloob mo na magkaroon ako ng maraming customers, maraming buyers, magkaroon ako ng malaking benta, malaking kita, ang negosyo ko ay muling mag-boom, lumago, at magkaroon pa ng maraming branches at maging successful ang aking business. Mga ganon ang mga dapat na ibulong mo sa mga pampaswerte na iyong ginagawa. Sabihin mo ang mga good intentions mo, ibulong mo sa sa pampaswerte na ating ginagawa. At saka mo ngayon ito ipa-energize sa araw ng thirty minutes. Pagkatapos ng thirty minutes ay saka mo ito tatakpan. Ang pampaswerteng ito ay tatagal na ng isang taon. Ilalagay lamang ang pampaswerteng ito sa altar sa itaas ng iyong cabinet malapit sa iyong pinagnenegosyohan. At pagkatapos ng isang taon ay itapon lamang ang mga sangkap sa labas ng inyong bahay o i-dispose sa inyong toilet bowl at saka ulit gumawa ng panibago. Kaya kung hindi nyo pa nagagawa ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte ay mainam na subukan at gawin at malaman ang epektibo ng pampaswerteng ito. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagsisipag, pagtsatsaga, pagkilos, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.